Habang nagtatanong ako sa aking pasahero, hawak ang lumang larawan ng kapatid kong nawawala. May isang magandang babae, may kakwentuhan, nakatayo sa gilid. Matagal na palang nagmamasid sa akin. Sa dami ng mga dumadaan, hindi ko siya agad napansin. Ngunit sa hindi ko inaasahan, may lumapit at agad akong kinalabit. Sabay sambit na kuya, may kakilala po akong manggagamot o mananawas, baka makatulong.
Meron akong kakilala manggagamot. Tanungin mo kung nasaan siya. Tapos kunin mo number mo.
At sa puntong ito ay kinuha niya agad ang number ko. Pero bago ang lahat, hayaan niyo muna akong magkwento mga tropa sa buong ganap. Sa mga hindi nakakaalam, part-time job ko nga pala ang pagiging isang motorcycle taxi rider mga tropa. At ginagawa ko ito tuwing tapos na ang duty ko. Bumabiyahe ako sa iba't ibang parte ng N C R at Calabarzon. Pero ang hindi alam ng karamihan, hindi lang pasada ang habol ko. May mas mahalaga akong layunin. Hinahanap ko po ang kapatid kong sampung taon nang nawawala na may kapansanan. Naniniwala po kasi ako na sa ganitong paraan ay maaari kong matukoy o malaman kung nasaan na siya. Gusto ko lang din pong ibahagi sa inyo ang ilang dag